So, dito na tayo sa may um, train, guys. Papunta dun sa, sa place na pupuntahan ko. So, eh, lalakarin ko lang afterwards at hahanapin yung place. Ah, alam nyo naman, wala naman tayong sasakyan dito. So, hindi tayo, so, kailangan natin mag-commute. So, update ko kayo ulit. Nakababa na tayo, guys. So, lilipat tayo sa green line kasi galing tayo ng blue line. So, konting lakad pa. Medyo malayo yung lalakarin natin. Ayan. Lilipat tayo ng uh, green line. Dalawang stop kasi siya. Galing akong blue line. So, punta ako ng green line. Isang stop ulit. Tapos, lakad pa. So, nasa bus stop na, nasa bus na tayo, guys, sa loob. Inutusan pala akong mag-bus na lang para mas malapit. Pababa na tayo. Nakuha na natin, guys. Ayan na. Uwi na tayo. Ayan. Masaya na naman ang lahat. Marami na naman tayong ilalagay sa box. Lalakad na tayo papunta sa bus stop. Pabalik doon sa pinuntahan ko. So, lakad lang tayo, <laughs> guys. May bitbit ako. Para to sa inyo. <laughs> Buti na lang hindi siya umulan kasi lagi siyang umuulan. Kagabi, after ng work ko, dapat didiretso ako dito. Kaso nga lang, ang lakas ng ulan. Buti na lang nakiayon. So, uwi na tayo. Worth it naman yung pagod, guys. Sana mapasaya ko kayo. Bye!